So yan mga kaboy-boy, good morning, good morning, no? Ayan, good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Isang mapagpalang umaga. Ayan mga kaboy-boy, papalis na tayo sa dagat, ay sa lupa ng Earth. Patungo na tayo dun sa laot ng Earth, sa dagat ng Earth. I-update ko na lang kayo. So ito po pala yung aking gamit na makina, ProQuip na eighteen H P na may atras abante. Ayan siya, ayan. Ito yung pangkambyo. Ano, pangkambyo yan. So, ayan mga kaboy-boy, let's go! Update ko na lang kayo pagdating ko sa laot, dun sa aking spot. Alright. Ah, uh, sa hindi pa po pala naka-subscribe, pa-subscribe naman po, pa-like and share, comment, yan. Thank you, thank you. So yun mga kaboy-boy, nakarating na tayo dito na sa lokasyon, sa Mirop. Na tayo ng pangkulyasan mga kaboy-boy, subukan natin pangkulyasan, may nagkakawang-kawang kasi. Unahin natin oh. Dawi na, dawi. Nakauli ka na kay Bibe? Dawi mo subed. Kaabot na ako. Kaabot na ako, gito ko na plane. Nadali ka ng tangige? Wala pag yun. Malasog eh na siguro niya ay. Malasog eh na pod. Ambot, gamay rin, layat man. Layagan siguro. Mauna po siguro magpatay sa kuway.
Gulyasan si Urdako. Gulyasan dako. Grabe dumagan. Ay, naglabo. Dako sa gulyasan. Dako sa gulyasan. Layat-layat ba? Naguyod lang siguro. Dakong gulyasan. Laka! Ah! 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 Laki pala ng gulyasan. Hugnot lang ang panawihon. Doolo nimo, wagtang. May lang matumungan ng paon. Skipjack na malaki. Habol ulit tayo. So, ayaw nang dumawi. Hanggang dito na lang.